Maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ito naman tayo mag-vlog. Shout out muna tayo sa ating mga subscriber at supporter.
To sa pinakaulahi pa
Shout out Tabrets Hunter.
Yara matong gilala.
Shout out bro. Ronilo Esteban, shout out. John Hermosa, shout out bro. Ni Rico Esteban, shout out. Nilbert Pakudaw,
Na di kay kuwati
shout out. Ni Chris Paul Tubong Bano, shout out. Ito ay ipakita ko sa inyo ang aking mga nakalap na mutya na mga bago. Ito ay
kanang permanent sa katong
mutya ng tubig. Mutya ng tubig na naging bato. Ito ay pailawan natin. Sinag ito.
Balibaran
Mutya, yan. Yan ay maganda na mutya. Mutya ng tubig.
paliguan na dati.
Yan.
Yung kanang igito niya dili sa plasan. Puti ra ka na ni.
Mainam ito sa negosyo, proteksyon sa lahat, ay pangpaamo.
Pagkakumang puno
Maganda ito pang depensa sa lahat.
Brad kay kita puno man Brad.
Ito naman ang mutya natin ng lansones, naging bato. Oh.
Gani.
Bato na. Lansones, mutya ng lansones, naging bato.
Kay magamit.
Ito ay maganda sa pangnegosyo,
Tambal man na siya, may magpatambal.
sa trabaho.
Yung pag ikapti puli na yun.
Ito sa panghalina. Meron itong taglay na
Kapaninte.
depensa sa mga masamang
Angkol mo ah.
tangka.
Papang angkol.
Yan o. Ito naman, ang isa ay mutya ng pusa, tagusan. Yan o. Yan ang pusa o. Gabay niya pusa. Yan ang mutya niya. Mutya niya.
Kanang na
Ito ay mutya ng pusa.
Tagusan, no. Maganda ito sa pang-travel, apply trabaho, negosyo, proteksyon sa lahat ng bagay. Ito ay maganda. Mag-iilaw ito. Mutya, mutya ng pusa. Yan. Oh. Yan. Ito. Dito sa amin marami kaming pusa, pero ito ang nagtaka ako kay merong batong sa ilang ano, may mga bato na dinadala nila. Ito ang bato niya. Ito naman ang batong uling. Ay maganda sa puder, sa katawan, proteksyon. Bato na ito. Kahoy na uling naging bato. Yan. Maganda ito. Meron itong pangpaswerte. Itong bato na ito. Malakas ito. Proteksyon ito sa lahat ng mga masamang gawa ng tao. <clears throat> May proteksyon ito sa bala at sa patalim. Itong mutya na ito. Malakas ito. Ito naman ay dignum guma. Ito ay dignum guma. Ito. Kahoy na guma. Pag inano mo sa lighter ay amoy guma. Yan ang tunay na dignum guma. Guma siya. Pero kahoy ito, yun ang hugis niya, oh. Yan, malakas. Malakas ang enerhiya niya. Maganda sa proteksyon. Ay hindi ka basta-basta ito tablan pag meron ka nito. <clears throat> Ito ay hinahanap sa mga ibang antingero. Ito Nakita ko to. Sa dagat ko to nakita. Ito naman ay yung kapay ng sirena. Yan o. Kapay ng sirena. Yan ay maganda oh. Sa ano,
Ah, dito gyud aray.
pag meron ka nito, maganda sa pag mananagat ka. Yan ay maganda ito. Yan, kapay. Yung sa tiil niya oh. Yan. May gabay ito na sirena. Ito naman,
Ikaw gyud kuno magkuan na gyud magdala.
ito. Ito ay batong lutang. Maganda, magaan sa pamumuhay. At sa negosyo ay maganda ito. Ilaw, umiilaw ito na batong lutang. Yan o. Tagos siya. Liwanag. Pero batong lutang ito. Maganda ito na puti na yan o.
Lagi tinuod nga. Nga nagikos na.
Yan. Yan.
Na gani yang rimon na ako mawala dito.
Ah.
Niyang Bernie.
Tingnan natin.
Kana yang diniguan kuan ba? Tigog nga batong bumpay.
Lutang na bato. Ito ay maganda sa pang negosyo.
Madugay ko nung dati kuan, maluman tag tubig. Mainom na nato. Basta malimpyo na na siya.
Ito.
Ganina ang tato.
Ayun lang ang pinakita ko sa inyo
Niya ganina. Niya na niya gabi nga ayaw raw
at ibinahagi. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Pasensya lang kayo kaya ngayon na ano lang ko mag-vlog kaya si busy ako.
Matambal naman na siya.
Wala tayong lugar sa pag ano hanap ng mga mutya.
Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, paki-like, paki-share naman sa aking channel. Salamat sa mga viewers nga palaging nagnunood sa aking mga videos, palaging nagsumusunod. Salamat sa inyong lahat at sa mga baguhan, subscriber, salamat sa inyong lahat at good evening. Thank you.